Ayan, suot ko, tsinelas lang. Ayoko magsandal. Hello, mga kawaray, good morning. Aalis po ako ngayon. Pupunta po ako Angeles, bibili ako ng mga gamit sa panglinis ko sa mga paa. Kasi marami na akong kulang, pati cutex. Ayan. Ito lang yung suot ko ngayon. Nakaganyan lang din. Ganyan lang. Pero kung magsisimba naman, siyempre naka-dress para maganda tingnan, para normal tingnan, di ba? Pero kung pupunta lang sa, ano, may bibilhin lang, siyempre nakapantalon tayo. Nakaganyan suot. Di ba? Di ba? <laughs> Tapos, siyempre kung aalis tayo, pupunta may mga okasyon, mag-dress tayo. Tapos magsimba. Pero kung ano lang, dyan lang. Ganito lang suot natin. Akin na yung ano ko. Tapos magchichinilas lang ako, hindi ako magsasandal. Okay na ba yung ano ko? Mag-lip tint ako konti. Yan lang. Hanggang lip tint lang ako, mga kawaray. Hindi ako naglalagay ng mga ano pa sa mukha. Ganyan lang. Kasi nangati na yung mukha ko, oh. Nagka-pimples na. Nangati talaga yan. Tapos, ang medyas ko. Ganyan lang. May medyas ako. Hindi yata to eh. Hindi na sandal, magchichinilas lang ako. Di ba kasasabi ko lang, magchinilas ako. Ayoko. Ay, sige, yan na nga lang. Ay, magchinilas lang ako. Ayoko yan. Ayan, mga kawaray, alis na kami.